So ang kay Mito nga dako kay mga katanski, napuka na gyud mga katanski. Oh. Kay Mito nga dako kay napuka na. Pero ang dito ang Jamelina nangatumba pod. Pukan gyud ang kay Mito. So ang porsyon din dapita mga katanski sa Purok Uno, ah, ang duldol mga katanski nabali na gyud siya mga katanski ang duldol. Oh. Ug ang mga kasagingan mga katanski nga tum nga pilo pod. Og ang kuan mga katanski, ang mangga diri sa ilang Rinaldo Bohols, ah, nangabali. Oh. Grabe dako-dako gyud pod og damage mga katanski. Na, shout out ni Rosemary Bohols. So mga katanski, dako karon diri sa Purok Uno dapit sa balay ni Kagawad uh, Juban Tulin. Medyo may damage po ni mga kalsada. Mangga ni Rinaldo Bohols uh, nangabali. Og diri pod ka porsyon mga katanski tungod sa ilahang kuan uh, Milba anunat uh, tambis og ang kaning usingan ni dapoy mangga ni Ayan anunat nga kuan pod nga bali. Oh. So shout out ni Yansky, ang imong mga mangga diri Yansky nangabali asa nga hinuon. O nya diri dapita ah uh, di pod na pukan po gamay. Oh. Og nakita niyo mga katanski kaning ah makupa makupa naupaw oh. Grabe kay pagkaupaw gyud. Oh. So daan ako diri mga katanski sa may waiting shed sa may Purok Uno. Oh, nakita ninyo sa kalsada mga katanski medyo hugaw kayo sa mga sagbot. Oh. Ang kalsada mga katanski hugaw kayo mga sagbot. Oh. So kanina buntag kay dugay mo kamatalay kay pilaw kayo mga katanski. Ah, may mga kahoy ni nga putol ah, aning ah, gumikan aning ah, kahoy nga lumboy. Oh. So mo-proceed ta dong sa Merida mga katanski kung sa sitwasyon ros kada kalsada. So man mga katanski sitwasyon diri sa mga barangay sa Macario Merida Leyte, ah, kalsada. Padong siya ngadto sa basketball court nga daan o nya dapoy mangga mga katanski nga na nasiak. Duol ni sa bahay ni ni lang Arsenio Arsenio. Oh. Oh. Mao ni mga katanski sitwasyon karon na medyo hugaw pa atong kalsada mga katanski karong uh, mga orasa. Oh. So diri dapita mga katanski na natumba nga kuan ah lubi. Oh. Kumusta ba dito kay? Unsa may sitwasyon kay? Dahil taga N G C P mga katanski. Wa wa pa siga sir.
Wa pa.
Wa pa dai.
Dugay pa yung musika.
So diri mga katanski, uh, ang atop sa may uh, barangay hall diri sa Macario Merida Leyte, uh, kita ninyo tanawa oh. Ah, uh, na nabalista mga katanski ang dito side porsyon sa pikas nga side dapit sa dagat mga katanski. O man ang sitwasyon sa barangay hall. Unya ang tindahan ni Jacqueline Cortez mga katanski, tanawa oh, na wa na nabalista. Oh. Oh, mao po ni diri mga katanski mga nangka nila ni Ma'am Daryl. Oh, diri sa ilahang Yupiko. Oh. Medyo hugaw pang dalan mga padong sa magsurvey pa ta padong sa Merida mga katanski ko sa update. Og diri dapita mga katanski dool sa ilahang Tiakura, may lubi ni siya diri mga katanski. Unya aron na, na natumba siya. Unya oh, di po diri si atong kuan si Maricel. Oh, di po si Sir Oscar. Oh. Unsa may giuta nimo? Ah, wa ako ni sudan. Oh. Ang lubi mga katanski na oh, nga daot diri nya diri ta dapita mga katanski nga mga mangga, mga mangga makasagarang gipantirahan ro mga katanski. Oh. Atong kalsada karon mga katanski medyo hugaw pa kay busy pa mga taga tiglimpyo sa kadalanan. Oh. So diri dapita mga katanski dapit sa likuan, dapit sa ilang Sir Nilo ang poste, uh, medyo nabahog unya ang wire mga katanski nyo nakita nana siya sa yuta pero ana ni siya kuryente mga katanski. Oh, medyo dako po og problema ang atong uh, mga lineman sa Lico five diri sa atong area. O karon inyo nakita mga katanski nga ang mahogani nga puno sa mahogani nga dako mga katanski, oh, gipanggabas-gabas na. Oh. Medyo hugaw pa atong kuan, uh, medyo makaagi man ang mga motor, mga sakyanan, pero hugaw pa ang atong uh, kadalanan karon. Oh. Oh, nakita nimo mga katanski nga gioperita ni Kagawad Juban Tulin ang mga kahoy nga nagalis sa kalsada. Oh. Diya po datong lineman nga si Oliver Sirato. Oh. Mani sitwasyon ang wire sa Lico five, uh, nagyot-yot pa mga katanski. Oh. Mani sitwasyon karon. So kini nga porsyon diri mga katanski na ni siya Sitio Suba, uh, Macario Merida Leyte, medyo ang mga saging yung nakita mga katanski. Uh, medyo nangapukan unya na poy uh, mga kahoy nga nga bali. Oh. Na medyo hugaw pa gid atong kalsada. Sitio Suba, uh, Macario Merida Leyte ni mga katanski nga area. Og diri pod nga porsyon mga katanski kana mga mansanitas, oh. Kana siya padung na siya mga katanski sa proper Merida, unya padung pod ngadto sa Ormoc. So mo proceed ta kadto unahan mga katanski.